Parcel ko nga ito mga mare. Kinuha ko nga ito dito sa shop na ito dahil nag-order ako sa online. First time ko nga mag-order sa online shop mga mare. At dito ang kanilang opisina kaya pumunta ako dito para pick upin ko. Dahil hindi ko pinapadeliver dito sa bahay ng amo. Papasok na nga ako mga mare dahil ibibigay ko yung Q R code. Buti na lang mabait yung nagbabantay dito mga Chinese.
Ko.
Karamihan kasi mga mare ay mga supladita ang mga nagbabantay. Kinuha ko ang cellphone ko at binigay ko yung Q R code ko mga mare. Kaya naman agad-agad nung nakuha niya na ay hinanap niya na yung aking parcel. Dahil ang dami niyang nag-order sa online shop na ito mga mare, yung apps na ito ay galing nga pala sa China itong mga ito. Kaya nahanap niya na ang aking order. Ito na nga mga mare, nahanap niya na at binigay niya na sa akin. Pero kinukuha niya ang cellphone number ko para tignan niya doon sa number niya kung tama ba talaga yung order ko. Kaya naman umalis na ako mga mare.
E.
Excited yarn kasi ngayon lang yan nag-order sa online. Hindi talaga ako nag-order mga mare sa online. Naglakad nga ako mga mare papunta sa park. Yes mga mare, kahit ang init-init, lakad-lakad lang tayo para hindi tayo ma-high blood. Pupunta nga ako sa park mga mare at doon ako uupo muna para mag-relax. At doon may mga upuan at doon ko na rin bubuksan ang aking parcel. Dito na nga ako mga mare, magbubukas ng parcel ko at hindi na ako makapaghintay na uwi doon sa bahay.
L.
Excited? Oo mga mare, na-excite nga ako magbukas dahil first time ko nga. At nung tinignan ko nga mga mare ay na-scam ako.
Ako.
Hindi nga talaga ako nag-order sa online mga mare dahil hindi ako sigurado kung tama ba sa akin o hindi. Kaya nung binuksan ko nga mga mare ay nakita kong talaga naman na-scam talaga ako dahil napakalaki pala ito. X L nga yung in-order ko mga mare, pero hindi ko alam kung bakit itong binigay nila. Parang double X L na yata ito.
Yun.
Lamang mga mare, maraming salamat sa panonood. Tinapon ko nga pala dito yung aking basurang plastic.